Hello guys, si Leticia Bufoni ulit to. Pag-usapan natin yung semplang ko nung nakaraan. Ito guys, sobrang solid nito oh. Yeah, putang ina, aray ko. Ang sakit ng suso ko. Ay, ouch, ow. Ang sakit ng suso ko. Eh, ano nangyari? Aray ko po, putya.
Grabe yung nangyari kay Leticia, putang sabog ang suso.
Aray, inulit pa ng cameraman. Tangina mo, pakyo ka. Inulit pa ng cameraman. Aray, sakit ng suso ko. Yung utong ko, naputol na. Aray, nasan ba ako? Mama, sakit. Mama, tawagin mo mama ko. Ah, tawagin mo mama ko. Higa muna ako dito. Yung utong ko, nabali. Ah, andyan na ba yung mama ko? Ah, mama, sakit. Pero syempre guys, hindi tayo sumuko. Dahil sa Beats by Dre, gumaling ako. Sinuot ko lang yung Beats by Dre sa tenga ko, gumaling agad yung sugat ko at lumakas ako. Kitang-kita nyo naman guys, pag suot ko yung Beats by Dre, ayan, napakalakas ko, di ba? Kaya bumili na rin kayo ng Beats by Dre. Kasi pag suot nyo to, gagaling lahat ng sugat nyo. At kung may mga iba pa kayong kasakitan, gagaling. Eh, skate ulit ako guys. So yan. Tail slide. Uy!